Naghinaan na ba kayo ng loob? Ay hindi ganyan, geng. Yung pagre-reels parang buhay lang yan. Hmm? Eh kung yung buhay natin, iba't iba yung mga sitwasyon, iba't iba't mga pagsubok, di ba? Nasa-survive natin yon. Ganon din dito kapag nagre-reels tayo. Eh, ang daming mga challenges na dinadaanan natin. Andun na yung pag <laughs> namumula yung mga dashboard natin. Isa na yon. So, dapat focus tayo kung ano yung naging problema natin doon. Kung problema mo ang pag-engage, so mag-engage ka, hindi yung gusto mong pinalo ka nila pero hindi mo na pinanood yung mga video nila. Or kaya hindi sila din nanonood sa'yo kasi hindi ka nanonood. Kasi sa akin, lahat ng dumaan sa akin na nag-comment or nag-react, kiniklik yung profile nila para mapuntahan ko din yung reels nila. Ganon dapat. Ganon din yung iba, kaya yung iba, ang bilis umangat. Eh ako nga eh, from 5,000, ngayon nag 6,000 plus siya in just 4 days. So, ganyan lang. Ganyan yung ginawa ko. Kaya i-share ko sa inyo para dadami rin yung followers nyo. So, yan muna yung update ko. O ano, nabitin ba kayo? E ano pa bang gusto nyo? I-comment nyo na lang yung may tanong kayo, kung nabitin kayo, para sasagutin ko. Bye-bye!